Si Boom, si Boom. La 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 la.
La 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 la, Cebu.
Si Boom, si Boom.
Oy, mga kabatang helmet, nakita nyo na ba? Yung campaign rally nga daw nila Tatay Diggs hmm? sa Cebu. Wala yan! Sa campaign rally ni V P Leni sa Cebu. Ito nga ang Cebu.
Pasensya na po, hindi ko nababasa yung iba. Pasensya na sa inyo. Med students, Leni, Kiko. Lawyers for Leni, nandun po kanina. Maraming salamat, Cebu Law Students for Leni. Singles for Leni. Maayong gabi, Cebu! Kumusta kayo lahat? Alam nyo, umikot na ako sa buong lalawigan ng Cebu maghapon. Galing po kami sa Talisay kanina, galing kami sa Argao, galing kami sa Toledo. Napakarami mga volunteers na nakilala namin. Akala ko kulang na yung tao kasi ang dami ko na nakausap kanina. Pero gulat na gulat po ako pagdating ko ngayong gabi kasi andito kayo lahat. Kaya maraming maraming salamat. Alam nyo, papasok pa lang po ako dito, naririnig ko na yung mga boses ninyo. At yung sa akin, sa akin po, ang Cebu will always be very emotional for me. Dahil sa maraming dahilan. Ang pinakauna pong dahilan, ito po yung huling lugar na pinanggalingan ng asawa ko bago siya na aksidente. Matagal pong hindi ako bumalik dito sa Cebu. Nung buhay pa po yung asawa ko, lagi po kaming bumibisita kasi matalik niya pong kaibigan si former Mayor Tommy Osmeña.
Pero nung namatay po yung asawa ko, hindi po namin kaya ng mga anak kong bumalik dito dahil maaalala namin yung kanyang pagkawala. Pero pagkalibing po ng asawa ko, bigla po ako naging kandidato na wala sa plano. Kumandidato po ako bilang congresswoman ng third District of Camarines Sur dahil po nagkagulo sa amin at kailangan ako mag-step in. Ito po yung pangalawa kong dahilan. Yung pangalawa ko pong dahilan, panahon pong nagkandidato ako, ang kalaban ko po, isa sa pinakamalakas na politiko doon sa amin. Walang-wala po ako sa sarili ko, wala po ako masyadong kakampi, wala po akong kapera-pera. Alam niyo po kung sino yung tumulong sa akin, Mayor Tommy Osmeña. Ikakwento ko lang po ito sa inyo kasi alam ko marami yung hindi nakakaalam ng kwento. Nung ako po napasubo, kandidato din si Mayor Tommy as mayor dito. Pinuntahan niyo po, pinuntahan niya po ako sa Naga para tingnan kung ano yung mga kailangan ko. Yung pinakauna ko pong mga polyetos, pinakauna kong kalendaryo, pinakauna kong tarpaulin, ang nag-training po sa lahat na volunteers namin, Mayor Tommy Osmeña. Kaya yung kanya pong, ang, ang relasyon ko po sa kanya, very personal. Kaya po ako nagpapasalamat na andito siya ngayong gabi. Sinasamahan tayo, of course, kasama po ang buong B O P K slate headed by our mayoral candidate, Margot Osmeña. Ang pangatlo, ang pangatlo ko pong dahilan kung bakit napakalaki ng utang na loob ko sa Cebu. Nung kumandidato po ako noong twenty sixteen, hindi pa naman ako kilala. Bagong salta ako. Pero ang Cebu, ang pinanalo ko po dito sa aking pinaka naging kalaban ng eleksyon, almost five hundred thousand votes. Kaya, kung hindi po ako tinulungan ng Cebu ng ganon kalaki, hindi...
Madam President!
Maraming salamat.
Madam President!
Pero ako po yung sasabihin ko lang po sa inyo, nung tinulungan niyo po ako, nung tinulungan niyo ako na maging pangalawang pangulo, hindi ko po kinalimutan yung lahat na pinangako ko dito sa Cebu.
Marami po ang hindi nakakaalam, pero nung kami po ay nag-launch nung aming Angat Buhay program, nagkaroon po tayo ng Cebu chapter ng Angat Buhay. At sunod-sunod po yung mga projects na dinala po natin dito, hindi lang sa Cebu City, pero sa buong lalawigan ng Cebu. Meron po tayong mental health program sa San Remigio, Cebu. Ewan ko kung meron dito ang taga San Remigio, pero pabalik-balik po ako sa kanila. Nagtayo po tayo doon ng isang mental health facility at isang mental health program na tuloy-tuloy. Ewan ko kung meron ditong taga-Tuburan. Meron ba ditong taga-Tuburan? Sa Tuburan po, naglagay tayo ng water system para sa mga coffee farmers. Sa lungsod po ng Carcar sa Canaga, nagkaroon po tayo ng Bagsakan Center para sa mga farmers. Naalala nyo po siguro nung pandemic, naalala nyo ba yung pandemic? Nagkaroon po tayo dito ng Bayanihan Sugbuanon. At nagawa lang po namin yung Bayanihan Sugbuanon dahil napakaraming tumulong sa amin na mga volunteers dito sa Cebu. Frontliners, nagkaroon po tayo ng ferry service from Olango to Mactan. Nagkaroon po tayo ng Vaccine Express, ng Swab Cab. Nagtap po tayo dito ng mga mananahi na local dito sa Cebu para mag-provide ng mga locally produced P P E sets. Marami po tayong dito nagawa, pero hindi lang po yun dahil sa akin, pero dahil din sa tulong ninyo. Ito po yung klase ng leadership. Ito yung klase ng pamamahala na aming iniaalay para sa inyo. Isang klase ng leadership na ang magaling hindi lang yung namumuno, pero yung namumuno, tinutulungan siya ng mga taong inspirado. Tinutulungan siya ng mga taong dahil may tiwala sa pamahalaan ay gustong-gustong mag-ambag para sa kinabukasan ng ating bayan. Ito po yung gusto nating sabihin ng gobyernong tapat, aangat ang buhay ng lahat. Ito po isa sa puso natin. Ano pong gustong sabihin ng gobyernong tapat? Isang gobyerno na kung saan yung mga nakaupo na mga lingkod bayan, matitino at mahuhusay. Bakit kailangan matino at mahusay? Unang-una para pangalagaan ang kaban ng bayan. Pag napapangalagaan po ang kaban ng bayan, mapupunta din siya sa pagtulong sa mga pinaka nasa laylayan.
Ang resibo po natin dyan, sa Office of the Vice President, kakaunti po yung aming pondo. Pero bakit marami kaming nagagawa? Marami po kaming nagagawa dahil malinis yung aming pamamalakad. Yung bawat sentimo ng aming budget ay kwentada namin. Sinisiguro namin na mapupunta siya dun sa mga pinakamalalayong mga lugar na nangangailangan ng tulong. Pero hindi lang po yon. Pag malinis ang pamahalaan, may tiwala ang mamamayan. Pag may tiwala ang mamamayan, at yun yung nakita natin dito sa Cebu, pag meron kayong tiwala sa pamahalaan nyo, handang-handa kayong tumulong kahit kailan. Pag sinabi pong iaangat natin ang buhay ng lahat, ano ang gustong sabihin? Ang gustong sabihin niyan, ang gobyerno yung mag-asikaso na meron tayong disenteng trabaho para sa lahat. Ngayong pandemic, marami yung nawalan ng trabaho. Ang trabaho, gobyerno yung magbibigay sa kanya ng trabaho. Pero ang pinapangarap po natin, hindi basta-basta trabaho ang magbibigay sa atin ng disenteng pamumuhay. Karamihan po dito sa inyo mga bata, pero I am sure meron din ditong mga magulang. Sino po mga magulang dito? Tayong mga magulang. Nako, meron nagre-raise ng kamay na parang hindi naman magulang. Tayo pong mga magulang, di ba? Wala naman tayong ibang pangarap kundi bigyan yung mga anak natin ng buhay na mas maganda kesa sa atin. Makapagtapos yung ating mga anak para magkaroon sila ng magandang trabaho. Ang amin pong pinapangako sa inyo, pag ang gobyerno matapat, sisiguraduhin natin na may disenteng trabaho para sa lahat, para nabubuhay tayo ng may dignidad. Nandito po ako ilang buwan nang nakaraan, siguro dalawa, tatlong buwan, kasama ko din si Mayor Tommy. Kausap po namin yung mga B P Os dito sa Cebu. Meron ba dito mga B P Os? Ayan, nakita ko, meron. Pinag-usapan po natin ano ba yung mga kahirapan na pinagdadaanan. At ang ating pong plano para sa inyo, sisiguraduhin natin na yung working conditions, napapagaanan kayo. Hindi magiging problema yung sasakyan pauwi, hindi magiging problema yung tirahan, hindi magiging problema yung lahat na services na kailangan nyo sa pamahalaan. Dahil ang, pam- ang pamahalaan pong aming binibigay sa inyo, isang pamahalaan na nakikinig all the time.
Panahon po ngayon ng kampanya, marami sa ating manliligaw. Huwag po tayong magpapabudol. Pag panahon po ng kampanya, maraming mangangako. Pero pag meron po sa ating mangako, ang, ang tanungin po natin, asan ang resibo? Pag nagsabi pong mahal ko yung mahihirap, ang dapat pong tanong natin, nung walang eleksyon, asan ka?
Leni! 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 Leni!
Pag sinabi po, pag sinabing galit ako sa korupsyon, ano ang pruweba mo?
Leni! Leni!
Hindi po tayo papayag, hindi po tayo papayag na basta lang mangangako pero wala namang resibo. Ngayon, ang dami niyong andito, lahat tayo masaya, lahat tayo high energy, lahat tayo passionate. Ang tanong ko lang sa inyo, meron pa po tayong seventy-three days to go. Kaya ba natin na sa seventy-three days na yon, ganito pa din kataas yung ating energy? Ganito pa din ba tayo kadesidido na tayo yung magdidesisyon kung anong klaseng pamumuno at pamamahala at politika yung gusto natin dito sa ating bansa?
O, diba? Videographer, marami kasi nagkalat ngayon sa social media.
Yes! Ano na naman yung kalat na yan?
About nga daw dun sa mga umattend ng rally ni Tatay Diggs sa Cebu.
Tatay Diggs nyo?
Pero may mga naglabas din na iba naman daw yung picture.
Ha?
Iba naman din daw yung sa in reality. O, diba? Pero ayan nga, yan ang Cebu campaign rally naman ni V P Leni noong twenty twenty-two.
Wow! Oh, sayo-sayo.
Yan ang Cebu! O, diba?
Si Boom, si Boom. La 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 la.
Pero grabe talaga nung time na yun, no? Grabe ang suporta ng Cebu kay V P Leni.
Oo, akalain mo yun?
Biro mo nung tumakbo siya ng twenty sixteen, kung gaano karaming boto ang nakuha niya sa Cebu. At yung suporta talaga ng Cebu nung tumakbo bilang presidente si V P Leni, eh talagang wagas na wagas.
Hmm.
Pero nakakaloka lang talaga, no, videographer, bakit ang dami pa rin nagpapalaganap ng fake news?
Hmm. Hmm. Eh, binayaran sila para doon.
Bagay, no?
Bayad sila para doon.
Bakit ka naman magpapalaganap ng fake news kung wala ka namang nahihita?
O, di ba?
Aba naman, diba?
Hmm, 'di ba?
At saka, diba, mga troll, eh, talaga namang may bayad.
Oo, yan ang kaluluwa nila, eh.
<gasps> Pero ayan nga, mga batang helmet, grabe, no? Talaga, uy, may nabasa pala akong comment.
Ano?
Nagpabudol daw si V P Leni. Paano magpapabudol si V P Leni? Eh kung narinig niyo po lahat ng mga speech ni V P Leni after the election ng twenty twenty-two, ilang beses niyang sinasabi at paulit-ulit niyang sinasabi na, di ba, sabi ko nga sa inyo.
Hmm. Sabi na sa inyo.
Di ba? Ibig sabihin, during the election ng twenty twenty-two, may mga sinite na si V P Leni kung ano yung nangyayari sa bansa.
Oo.
Nagsabi na rin siya ng mga problema and yung mga solusyon na pwede niyang i-offer sa sambayan ng Pilipino na hindi niya naman pinansin.
Hmm. May solusyon, eh, hindi niyo pinansin, kayo ang nagpabudol.
Yes. Yes. Kaya nagtataka ako sa comment na yan, paano nabudol si V P Leni? Hindi ko na lang na-screenshot yung comment niya, mga kabatang helmet, kasi biglang na-delete. <laughs> After kong magtanong na sinong nabudol, nawala na yung comment. Pero ayan nga mga kabatang helmet, paano magiging dahilan si V P Leni sa pagkalugmok ng Pilipinas? Eh sino ba ang unang nagpabudol at sino ba ang nagpabudol?
Ha?
Di ba kayo? Kayo, tayo mga Pilipino, ang...
Nandamay kayo.
Oh, nandamay pa kayo, di ba? Kasi tayo naman yung bumoboto, di ba? Ito nga si V P Leni, ino-offer niya yung magandang kinabukasan, ang angat buhay lahat.
Oh.
Tapos, nagpabudol kayo. Kaya kayo, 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 may kasalanan kung bakit patuloy na nalulugmok ang bansang Pilipinas. Bakit mo sisihin si V P Leni? Kaloka yung mga...
Nag-o-offer si V P Leni ng trabaho, pero ang gusto niyo ayuda.
Yes. Yes, gusto nyo lagi puro lahad. Ay, nako.
Hmm, lahad kayo ng lahad, ay naku in
Na, di ba, Videographer, one time, nasa Jollibee tayo, may nagbigay ng sulat.
Hmm.
Akala mo may patagong pera.
Si kuya.
Naglaha, nag, nag-iwan ng sulat to si kuya sa lahat ng table sa Jollibee. Eh, di katingin na kami mga kumakain.
Oo.
Nakalagay doon, humihingi ng abuloy. Diyos ko, ang laki ng katawan ni kuya. Pero, ha?
Bingi daw siya. Bingi.
Bingi? Hindi siya bingi.
Oh.
Ay, naku mga kabatang helmet, nagtrabaho ko sa mga pipit bingi. Marunong ako mag-sign language. Kaya alam ko na hindi, hindi siya bingi. Hindi rin siya pipi. Kaya sabi ko, videographer, videographer, hindi P W D yan. Manluloko yan. Naku talaga! Ano to? May patago kang pera, kuya. Nag-iwan ka na lang basta sa lahat ng table. Wala ka naman lang inano, di ba? Nakakaloka.
Ma'am, sorry po.
At meron pang isa, may nagtitinda naman mga batang helmet. Naglagay na naman ng ano, pastillas at saka ng, ano yan, yemang matigas.
<chuckles> Oo.
Sabi ko talaga mga kabatang helmet, kanino yan? Kay Quiboloy yan. Alam niyo ang una nilang reaksyon? Hindi po, hindi. Kilala niyo talaga nila si Quiboloy sa ganong edad.
Mm.
Imposibleng kilala nila mga kabatang helmet unless na lang na ipinakikilala sa kanila at doon talaga sila nagtatrabaho.
Oo.
Kasi kung normal to na normal, medyo kapar, na talagang homemade nila yung mga produkto, hindi ganun yung reaction eh.
Hmm. Mm.
Pero nung tinanong ko talaga, kay Quiboloy ba yan? Di, di po.
Agad-agad.
At saka kilala nila sa ganong, ay nako, sa ganong edad.
Mm, sa gano'ng edad.
At saka kasama din yung nanay.
Yun na nga, eh.
May katanggi. Tapos nakita namin mga kabatang helmet, after nila mag-abot at maglagay ng pastillas na naman, tsaka yema, bumili ng ice cream sa McDo.
Sa McDo.
O, diba?
Huh.
Nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet.
Pero hindi niya nanay yun.
Eh, sabi niya, nanay niya, eh, feeling ko hindi rin, pero, ayun nga, yung mga itsura nila, Diyos ko po, ang ganda pa ng cellphone.
Ah, wala, eh. Hindi, eh. Mm.
Naka-shades pa.
Oo nga.
Pero ayan nga, mga batang helmet, ano ba yan? Patuloy ba natin lolokohin ang kapwa natin para kayo'y umangat? Diba? Nakakaloka lang talaga kasi ito, tayo, nagbayad tayo ng tax. Ito, Diyos ko, na, nabawasan na naman ako, nakaltasan na naman ako ng PhilHealth. Nakakaloka, akala ko ba wala ng ano? Bakit may kaltas pa ako sa PhilHealth? Uy, ang mahal, oh, four fifty.
four fifty pam pambili mo na yan ng ilang kilong bigas.
Tapos, kaya nga eh, pero ayan mga batang helmet, comment down below kung anong masasabi nyo. And maraming maraming salamat pa sa lahat ng mga nagko-comment sa video natin. Ay, mag-shoutout muna ako today.
Ah. Oo.
Shoutout tayo. Syempre, shoutout tayo kila Sir Boogie, Sir Aishteru, Sir Me and My Music, kay Nanay Maxima, kay Ma'am Adelaida Del Santo, kay Sir Mauricio Elorio, kay Sir um, Roger Acuna, and Ma'am Roma Acuna, Videographer.
Hello po. Yes po. Hmm. Manolito Mata.
Yes, Sir Manolito Mata, shoutout din kay fifty-two Elnora, kay Jumides Manrique fifty-four thirty-two, kay Sir Erdu- Edward Luna thirty fifty-four, Henry Barosa six oh seven, John Paul uh, Domasian ten fifty-seven, Leah Rial, ha?
Noelgas? Menuelgas, Noelgas.
Uh, ayan, shout out sa'yo.
Ah.
Sabi naman ni videographer yon, uh, Dutch Dubu, Dubria, shout out. Vicente Cipriano, Michael Parpar, Parpa fifty-three ninety, Jerry Lagnito seventy-three sixty-five, Antonio S, shout out po. Presi Lapos, shout out po. Solen Marie, shout out po. Angel Dandan eighty-one eighty-six, shout out po. Julia F A A, Joel Jumo, Oscar de los Reyes, David Cuaton, Shinte, Faith Leonarda, Vic Khan, Esther Pamplonina, Mamekos Mekos, ka ito si Sir Boogie to, di ba?
<laughs> Mekos-mekos siya.
<laughs> Danny Cabrera, Joey D, Danilo, Danilo Marquez, Erwin Manatad, R P U seven four seven, Sir Ed Noel Gonzaga, Arellano, shout out po, Sir Christian Cheng, Sir Ashtero, Plaridel Ausa, Sir Mary Grace Santos, ay Ma'am Mary Grace Santos, Rica Fort, um, Junior, shoutout po Erwin Manata, shoutout po Carmelita Maghanoy, shoutout po Fernando Rebong, shoutout po, and marami pa. Si Chopper, ha, Lativaya, shoutout sa'yo ha.
Lativaya.
Hindi ko alam kung lalaki or babae po kayo, pero mega love shoutout po kay Lativaya na lagi nauna sa comment section.
Hmm.
Mabuhay ka.
Yes.
Sir um, Ricky Valera, shoutout po.
Hmm. Ricky ba? 'Di ba Erwin?
Ay, ay sorry, sorry, Sir Erin Bar ano, Sir Erin Varela, shoutout po.
Eh, nagka-countdown parati.
And many, many more. Maraming maraming salamat po. And mas-shoutout din namin kayo sa masusunod na araw. And maraming maraming salamat sa lahat mga kalalakihang edad fifty-five pataas. <laughs> Yun daw kasi yung marami nanonood sa atin mga bata helmet, mga kalalakihan na may edad fifty-five pataas.
Yes.
Nakakaloka, no? So, dapat pala laging maayos ang itsura ko kasi nakakahiya naman sa ating mga senior citizen.
Hmm. Oo.
<laughs> Pero ayan nga, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Basta, kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga na-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko sa buhay, nag-helmet in the book nyo, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!